Hello mga ka-Berks! So, nandito kami sa Ukay-Ukayan. Tingnan nyo naman. Let me show you. Ayan. Oh.
two hundred sixteen, two hundred.
Ha?
two hundred sixteen, two hundred.
Yan? Tatlo? Bilhin natin? Kinikilo siya mga ka-Berks. Ha?
Ikaw.
At dahil nga tayo ay ginutom sa paglalakad mga ka-Berks, kung saan-saan na napadpad ang ka-person. So, hindi pwede mawala yung pagkain natin, no? Pananghalian na tayo kasi nga tanghali ng mga ka-Berks, alas diyes na ang oras sa mga sandaling ito. So, ang in-order pala namin ay, ang putahe nila talaga mga ka-Berks ay kambing. So, dalawang kalderetang kambing, isang papaitan ng kambing, at saka may sabaw. And in fairness mga ka-Berks, yung kambing nila malambot at saka masarap yung pagkakaluto, kahit yung papaitan nila. And siguro yung sabaw nila, sabaw ng kambing, binoil nila siguro muna yung kambing bago nila niluto na sa kaldereta, bago nila sinarsahan. Kaya masarap yung sabaw na binigay nila, lasang kambing. And malambot masyado yung kambing nila. And yung binigay nila sa amin mga ka-Berks, hindi yung puro buto lang na halos wala ka ng laman na mak- makukuha. Halos purong laman yung binigay nila sa amin. Kaya sulit yung bayad, hindi nalugi. Pero ako lang ba mga ka-Berks, yung pag kumakain sa labas, Mabilis din magutom pag dumating na sa bahay. Feeling ko kasi iba pa rin yung pagkain or busog natin pag sa bahay tayo kumakain kumpara sa labas. Kasi pagkatapos namin kumain mananghalian mga ka-Berks, hindi na rin kami nagmerienda. Wala na mga ka-Berks kasi wala nang budget. O diba? Pero minsan na lang naman ito mga ka-Berks, kaya pagbigyan na natin ang sarili natin, kumain sa labas paminsan-minsan. Pero sa totoo lang no, masarap din minsan sa pakiramdam yung nakakalabas ka, yung hindi lang puro tambay sa bahay, puro linis sa kasulok-sulukan ng bahay, magmuni-muni or manood ng T V or magdot-dot. Sa totoo lang, masarap sa pakiramdam yung minsan nakakagala ka, para bang nakakalimutan mo yung stress, pagod mo. Hindi naman pwede na lagi lang tayo magmukmuk sa bahay. Parang nawawala yung stress ko mga ka-Berks pag nakakalabas ako. Hindi puro lang dot-dot, paglalaba, o diba, pagwawalis, paghuhugas ng plato. Kasi yung trabaho sa bahay, tama naman yung nabasa ko sa dumaan sa newsfeed ko. Araw-araw, yung bahay, dudumi at dudumi yan. Ang labahan, ganun din. Hindi yan mauubos, hindi yan matatapos. Ang hugasan, ganun din. O, diba? Yung dumi sa bahay, ang kalat, yung wawalisan mo sa labas, yung mga malalaglag na dahon, o diba? Hindi yan siya mauubos mga ka-Berks hanggang may mga punuan dyan. Kaya minsan, masarap sa pakiramdam yung makalabas ka, makagala ka. Hindi naman kailangan na may bibilhin ka. Yung kahit na makalanghap ka lang ng sariwang hangin, pumasok sa mall kahit wala namang bibilhin, magpa-aircon lang doon kasi sa bahay natin walang aircon, o di ba? At least sa mall may aircon mga ka-Berks. So, ayan na nga, nandito na tayo sa grocery mga, mga ka-Berks. Meron lang kaming bibilhin saglit. Kasi alam nyo ba na dito namin na-discover mga ka-Berks yung dried pusit na medyo mura. Hello!
Sa labas mga ka-Berks, yung ganito dried pusit, sobrang mahal. So dito, medyo mura-mura mga ka-Berks. So since nung na-discover nga namin to, nakabili kami dito minsan. Dito na kami palagi bumibili ng dried pusit pag naubos yung dried pusit namin. And then natataon na pumupunta rin kami dito sa City of Goodwill, sa Tacurong City.
Kasi mura lang siya mga ka-Berks. So, dito na talaga kami bumibili ng ganyan pag may budget.
Hello mga ka-Berks, so pauwi na ang ka-Berks niyo. Ang oras ay eleven thirty-five ng umaga. Magtatanghali na siya mga ka-Berks. So ayan, pauwi na. Sasakay na ng bus. May binili lang saglit mga ka-Berks.